So yun guys, hindi tayo nga sa airport. At siyempre, yan, kasama din mga tropa natin. Yan, waiting na tayo sa pila. Papuntang Korean Air. Yan, let's go. Nakapugi itong GoPro na to ah. <laughs> So waiting lang tayo. Medyo mahaba ang pila, medyo maraming tao ngayon, Sunday. At yun, ating agapan, mahirap nang malate kasi baka magka-aberya, alam mo na. Uh, ranas ko lang ganito pag nagka-aberya. So yun, aga, agapan natin. Yan. Update na tayo mamaya. Medyo mahaba ang biyahe. So yun guys, tapos na kami mag-check-in ng aming luggage. Yan. Hindi nagkasya yung iba. thirty-five kilos kay tropa eh. <laughs> Yan, naglipat-lipat na ng mga gamit para magkasya lang.
Yan, i-vlog mo pre.
Oh. Oh, vlog yan, matik yan. Oh.
Ganyan tayo.
Yan yung mga paraan dito pag hindi kasya sa bagahe. Ilagay mo sa kasamahan mo. <laughs> So ngayon, diretso tayo sa immigration. Ah, solve na ang problema.
Guys, solve na ang problema. Ganyan tayo, tulungan, tulungan.
<laughs> Tulungan lang, tulungan lang. Oh. So, yun, kami nakatapos sa immigration and ito yung mga tropa natin. Papasok na sila ng gate fourteen. So, waiting sa boarding. Yan, mga tropa. Oh, pupugi yan. Mga hunting na Hungarian mommy yan mga yan. Yan. Hungarian mommy is waving. Yan. Dito tayo sa gate fourteen.
Gate fourteen.
Okay. So yun guys, pasakay na kami ng eroplano. Puntang Incheon sa may Korea. Yan. Yung mga tropa natin nandun sa unahan. Yun, ito pala ang ating eroplano mamaya. So let's go!
So yun nga, ilang saglit lang ay tayo nakasakay na sa eroplano. Yan, tamang chill lang tayo, relax. At yan, yung mga ating mga kabatch na sa likod natin, ah, tamang kain na sila. Gawa ng medyo malayo ang biyahe mula dito sa N A I A hanggang Korea ay almost six hours yata yung biyahe namin. Kaya yan, tamang nood muna, paubos ng oras sa biyahe. Yun, let's go!
Alright, touchdown tayo sa Incheon sa Korea. So, next na flight naman natin na ito, Vienna na. Connecting flight. Okay. <laughs> Ayan. Saan natin yung mga kasama? Nasa likod. Alright. Ah, isa pang flight. Ito na sila pala. Doon sa pala. Yung touchdown sa Incheon Airport. Yan o. Mga tropa oh. Alright. Humabol yan. So, isang connecting flight na lang. So, diretso tayo yung Vienna. Ano? Korea. Next time dito tayo pre. Hindi tayo alis dito.
Ha?
Korea na tayo sa sunod.
Ayan.
Iwan ko muna yung gamit ko, pre.
At least, at least nakadaan tayo dito. So yun, update, update mamaya tayo pag tayo nasa Hungarian sausage na.
Hungarian mo.
<laughs> Thank you.
Parang muna yung
So yun guys, uh, na-delay ng konti yung flight namin. Ayan, delay ng konti. Pero ngayon, papasok na kami ngayon sa boarding. Going to Vienna. Ayan, so let's go. Abang-abang na lang doon, mga idol.
Many hours later. So yun nga guys, after ng halos eleven hours na biyahe na pagkakaupo dito sa eroplano, talagang halos walang tayuan. Naku, grabe yung ngalay na inabot ko dito. Napakalayo ng biyahe. So yun, sa mga pupunta dito sa Hungary, yan, expect nyo na po yung napakalayong biyahe. At dito nga sa immigration sa Vienna ay muntik pa kami hindi makalabas dahil nagka-problema. Magkakaiba daw ng sagot ang naisagot ng aming mga kasamahan. Kaya yun, medyo nagduda yata yung immigration. Pero tumawag naman sa aming agency dito sa Hungary. Kaya yun, nagawa naman ng paraan. Kaya yan, dito na kami sa labas. At
So yun guys, palabas na kami sa immigration sa may Vienna. Matagal lang kami, gawa nagka-problema yung papel. Uh, may mga konting interview na ginawa. Kaya yun, medyo <laughs> nakulot kami ng halos kalahating oras. So yun, dito na kami, kukuha namin yung aming luggage. Ah, medyo kabado na. Kala namin, hindi kami makakalabas. So yun, salamat po sa Panginoon. Kami yung ginabayan sa aming flight. Mag-aantay na lang kami ng aming sundo dito. And diretso na kami Hungary. Ayun. So, guys, akin yan.
Pero,
Andito na tayo. Ito na pala yung luggage ko. Ah. Alright. So yun guys, nandito kami sa Vienna, sa airport. Airport. Waiting na lang kami ng aming sundo. Muntik pang pabalik.
pero ayos na, ayos na.
Okay na, okay na, all goods na. So antay na lang tayo ng sundo natin. So yun guys, nandito na yung sundo namin. Bali, pupunta kami ngayon sa bus para makapagpahinga muna. At bali, antay namin yung group one na parating ba kami ang alas diyes para sabay-sabay kami pupunta ng Budapest. And okay, let's go.
So yun nga, inakala ko na tapos na yung aming napakahabang biyahe. Ay hindi pa pala, dahil mula dito sa Vienna, kami ay nagbus papunta sa uh, Budapest sa aming hotel accommodation. Yan. Pagkarating namin dito ay halos two o'clock na in the morning. Tapos diretso pasok na ang ginawa namin dyan dahil kailangan, kailangan na raw. So yun, maraming salamat po sa ating mga kabayan dyan at patuloy na sumusuporta sa ating vlogs. Yan, mag-iingat po tayo lahat at sa mga nag-a-apply po dito, tuloy lang po yung pag-apply nyo kay mawala ng pag-asa. And kita-kita po tayo dito sa Hungary. Hmm, ingat po, God bless po sa atin lahat.